Ayun na, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko dito sa trabaho namin. Kapag buhos na dito sa may retaining wall, bandang likod. Kapaglagay na rin dito ng mga I-beam dito sa may pinaka-cantilever. Lalagyan na dito sa may bandang right side. Balak namin, sasabay namin yung buhos nitong pinaka main building kasama dito sa pinaka terrace para matibay siya, naka monolithic dito. Magbubuhos na kami dito sa may retaining wall. Nagsa-site fix na lang kami, hindi na namin pina-ready mix to. Medyo mahirap buhusan, maliliit yung pagdadaanan ng buhos kaya pina-site mix na lang namin to. Halos nakasampa na lahat dito yung I-beam dito sa may pinaka main building. Halos full weld na lang lahat ng ginagawa dito. Medyo madami-daming full weld to. Na kailangan pa namin magdagdag ng welding machine para mas marami yung nagpo-full weld. Continuous na rin nalagay dito ng forma sa pinaka-hagdanan. Steps na.
A few minutes later.
Ayan, halos kumpleto na rin itong mga I-beam dito sa pinaka-cantilever. Ito sa may right side. Full weld na lang kulang nito. At ano, magaling na?
Galing na.
Magaling na. Pwede nang binyagan yan.
Halos tapos na rin buhos yung mga biga nito paikot. Doon bandang left side na lang, mapurma na rin yun. Tsaka itong sa may bandang right side na to, yung tapat ng I-beam na nakakantilever. Pagka natapos to, nakapull lahat to, pwede na rin buhusan to. Para tumibay na tong pinaka-cantilever. Paglagay na rin ng I-beam doon sa may bandang elevator. May abang na elevator dyan. Nalagyan na rin ng I-beam doon. Baklas na rin lahat ng forma dito sa may bandang likod. Maraming trabaho dito ng welder. Aming hinangin lahat ng mga koneksyon nito. Lahat ng hindi bolted, naka full weld lahat ito. Sa may bandang koneksyon sa mga kulom. Ito yung mga naka-bolted sa mga bandang kulom. Yung sa mga crossbeam, naka-welded lahat to. Ito yung sa may bandang ground floor. Pagdating sa second floor, mayroon din siya. May nakakantilever din yung pinaka-terrace sa taas. Magkakaroon ng hagdanan dito. Dito sa may bandang likod, sa may right side. Kapagpahid na rin dito sa likod ng waterproofing. Bandang right side at saka sa left side at saka sa likod. Halos na pahida na lahat to. Halos tapos na rin dito sa may porma sa may hagdanan. Yung bandang baba papunta dito sa may mid landing. Pinuporma na rin ito paakyat dito sa ground floor.
Katapos itong waterproofing dito, pwede na baklasin itong mga kahoy para makapag-backfill na. Makuha na rin mga lupa doon na nakatambak sa lote na hiniram namin. Ang usapan ng ngayong Mayo, maumpisa na sana dyan. Buti nakisama yung panahon, hindi rin nagumpisa sila dyan, kaya yung lupa dyan hindi pa namin nakuha. Medyo napaganda pa. Halos yung maliliit na lang na I-beam yung natira dito.
Naglalaka no, siguro. Hindi na uses.
Ayun na, may bagong bili kaming laser level. Ito yung ginamit namin dito. Pagkuha ng elevation nito sa may bandang right side yung cantilever. Ginamitan namin ng laser. Ano rin namin itong bagong bili. Malaking bagay ito, malaking tulong. Ingco. Pang outdoor to mga kapatid. Yung sa akin, yung binili ko dati sa Lazada. Hindi siya pang outdoor, pang indoor lang. Kaya obligado kami bumili nito. Magamit namin dito sa mga pagli-layout sa labas. Kahit maliwanag, kahit sa tanghaling tapat, kitang-kita yung pinaka ilaw nito kahit sa malayo. Bali, ito yung sa isang foreman ko. Bumili siya nung Sabado. Kasama kami bumili nito. Itong darating na Sabado, balak ko din bumili nito para may magagamit din ako. Para halos dalawa yung gagamitin namin dito. Para hindi kami maghihiraman. Kailangan ko bumili nito sa Sabado. 10,000 Ingco. Kailangan to sa trabaho. Gamit na gamit talaga to. Para hindi na kailangan ng hose level. Minsan yung hose level mayroon pang discrepancy. Pagka naka-laser ka, halos 0-0 siya.
Ganda yung mga bagong labas ng Ingco ngayon. Pwede mo siya gamitan ng power bank. Pagka wala kang battery, pwede siya sa power bank. Pwede din siya gamitan ng battery ng mga cordless na barina. Pwede gamitin dito. Bibili ka lang ng pinaka-adapter niya. Ano, kahit maliwanag, kitang-kita yung ilaw.